Ika-17 Kabanata. Ang aking diwa ay nanglulumo, ang aking mga kaarawan ay natatapos, ang libingan ay handa sa akin. Tunay na may mga manunuya na kasama ako, at ang aking mata ay nananahan sa kanilang pamumungkahi. Magbigay ka ngayon ng sangla, panagutan mo ako ng iyong sarili. Sinong magbubuhat ng mga kamay sa akin? Sapagkat iyong ikinubli ang kanilang puso sa pag-unawa, kaya't hindi mo sila itataas. Ang paglililo sa kanyang mga kaibigan upang mahuli, ang mga mata ng kanyang mga anak ay mangangalumata. Ngunit ginawa rin niya akong kakutyaan ng bayan at niluraan nila ako sa mukha. Ang aking mata naman ay nanglalabo dahil sa kapanglawan, at ang madlang sangkap ko ay parang isang anino. Mga matuwid na tao ay matitigilan nito, at ang walang sala ay babangon laban sa di banal. Gayunmay magpapatuloy ang matuwid ng kanyang lakad, at ang may malinis na mga kamay ay lalakas ng lalakas. Ngunit tungkol sa inyong lahat, magsiparito kayo ngayon uli, at hindi ako makakasumpong ng isang pantas sa gitna ninyo. Ang aking mga kaarawan ay lumipas, ang aking mga panukala ay nangasira. Sa makatwid bagay ang mga akala ng aking puso. Kanilang ipinalit ang araw sa gabi, ang liwanag, wika nila, ay malapit sa kadiliman. Kung aking hanapin sa Sheol na parang aking bahay, kung aking ilatag ang aking higaan sa kadiliman, kung sinabi ko sa kapahamakan, ikaw ay aking ama, sa uod, ikaw ay aking ina, at ang aking kapatid na babae, nasaan nga ang aking pag-asa? At tungkol sa aking pag-asa, sinong makakakita? Lulusong sa mga pangawan ng Sheol, pagtataglay ng kapahingahan sa alabok.